Inyo ngayon siyang ilalagak sa lupa, lupa sa lupa, alabok sa alabok, abo sa abo, na naghihintay ng muling pagkabuhay ng mga patay at ng buhay na darating sa sanlibutan sa pamamagitan ng ating Panginoong Hesukristo, na sa kaniyang pagparito na puspos ng maluwalhating kapangyarihan, ang lupa at ang dagat ay magbibigay ng kanilang mga patay at ang mga katawan ng, ng may kamatayan na mga nahimlay sa kaniya ay mga babangon at magwawangis sa kaniyang maluwalhating katawan, alinsunod sa gawang makapangyarihan na sa paningin ng Diyos. Manalangin po tayo. Ama naming Diyos na makapangyarihan, sa araw pong ito kami ay nagpapasalamat sa inyo sapagkat kami ginabayan niyo patungo sa lugar na ito. O Diyos, kailangan namin ang patnubay niyo, lalong-lalo na po sa mga anak, sa mga apo at sa mga labuha, sa mahal sa buhay ni Inang. Kayo po ang gumabay sa kanila, O Diyos. Patuloy niyo po silang samahan, patuloy niyo po silang aliwin, O Diyos. Naway ang iyong paggabay at patnubay sa kanila ay lagi, Panginoon, upang ang mga pangungulila at kalungkutan ay kanila pong mapagtagumpayan, O Diyos. Ang kapayapaan ng Diyos na di masayod ng pag-iisip, ang mag-iingat ng inyong puso at ng inyong pag-iisip sa pagkakilala at pag-ibig ng Diyos at sa kanyang anak na si Hesukristo, ang ating Panginoon. Ang pagpapala ng Diyos na makapangyarihan sa lahat, ang Ama, ang Anak, at ang pakikipisan ng Banal na Espiritu ay siyang sumainyo. Ang biyaya ng ating Panginoong Hesukristo at ang pag-ibig ng Diyos at ang pakikipisan ng Banal na Espiritu ang siya nawang sumaamin ngayon at magpakailanman. Amen at Amen. Bago po natin isara ito, may nais pong magsalita, isa po sa mga anak ni Inang.
Magandang umaga po sa ngalan po ng Marcelo family, Mariano, Antonia, Rosalina, Crisanta, Emilita, Lucila, Orlando. Taos puso po kami nagpapasalamat sa lahat ng tao na nakiramay sa amin at tumulong, maging ito'y pinansyal, physical, spiritual, emotional. Salamat po sa lahat. Uh, although umuulan po, nakita po namin, una, ang unang pagmamahal nyo sa Panginoon. Pangalawa, ang paggalang nyo sa inang ko. Sapagkat, ah, bagamat humiwalay sa amin physical, kami po ay hindi nalulungkot sapagkat alam po namin, minsan isang araw, pagtunog ng pakakak at pagsigaw ng arkanghel, kami po ay magkikita-kitang muli sa langit na bayan. Kanya po, tatlo lamang bagay ang dapat nating gawin sa mga hindi nakakakilala sa Panginoon.
Upang kayo ay makatiyak ng langit. Una, kilalanin natin tayo makasalanan. Pangalawa, pagsisihan natin ang ating kasalanan. At pangatlo po, tanggapin natin ang po, tao sa puso ang Panginoong Hesukristo. Yun lamang po ang tanging paraan papunta sa langit, sapagkat two thousand years ago, pinagbayaran na ni Kristo ang ating mga kasalanan sa krus ng Kalbaryo. Ang kailangan na lang natin ay tanggapin ang kanyang regalo na buhay na walang hanggan.
Amen.
Gayon pa man, salamat po sa bawat isa na nakisama at nakiramay sa amin. Sa Diyos ang luwalhati.
Amen.
Amen.
Pero tumayo kayo mga kapatid. Huwag na kayo, huwag nyo nang ano yung singaw.
Ah, sige, kasi may, may gamot yan.
Tayo na mga kapatid, ano, anak.
Papa. Ano tayo? Matutuluan.
Nang. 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 To God be the glory, Nang. Nang. To God be the glory. Nang. Narito lahat ang apo mo, narito din lahat ang anak mo. Hindi na namin makikita kahit kailan pa man.
Yes.
Nang.
Oh, huwag na kayong hawakan. Tignan nyo na lang. Tignan nyo na lang. Oo, tignan nyo na lang. Tignan nyo. Kuya, kuya.
Hahawakan lang.
Walang lumalakas. Ayan, lumalakas. Peter! Oh, ah, ayan, sige. Sige.
Mga kapatid, bagamat ako ang panganay, hindi na natin sila siya makikita kahit kailan pa man. Pero maraming maraming salamat po sa mga nakiramay po sa amin. Ako, ako po ang anak na panganay ng aming, aming magulang na si Inang Kili. Maraming maraming po salamat sa inyo lahat.
Okay lang pala kahit mabasa. Pa, pa, pa. Pa.
Oh!